A day in my life dito sa buhay ko sa abroad. So nagligpit na kami. Ayan, pinakuha na ng aking amo yung aming bitbitin dahil uuwi na kami ng Riyadh. Good morning, Bahrain! Uwi na kami. Punta na kami ng Riyadh. Yan, good morning. Ang ganda ng sikat ng araw. O, tahimik oh. Baga itong oras, mga tulog pa mga tao dito. Ayan. Ayan, good morning, good morning. Ready na. Uwi na, na, uwi na kami ng Riyadh. Inaantay ko na lang yung alaga ko. Kasi, tawag ito, nagmuni-muni pa sa higaan eh. Tara na, hamo din. Gising na. Dali na, bangon na. Ayan, naligpit ko na lahat ng mga gamit namin. Inaantay na lang ng amo ko yung ano, yung tawag ito. Ako ay mag mag-iinom ng kape. Dahil ah, kape tayo. Ayan na. Na kami ngayon sa basement at doon nakagarahe yung aming sasakyan. Yan, marami yung ano, oh. Tapos na ngayon, inayos ko na sa likod at uh, tingnan niyo mga langga, ready ready na. Naantay lang namin si Baba, so paalis na kami. Ang check na time na yan ay alas siyete trenta ng umaga. So maganda ang simoy, maganda ang sikat ng araw. Dahil alam niyo ba itong Bahrain, napapalibutan ito ng dagat. Kaya nga ang daming mga taga Riyadh, mga taga Dammam ang pumunta dito sa Bahrain dahil nga talagang napakaganda itong lugar na ito at ang tataas ng mga building. Alam niyo itong mga langga, ay mayroon pala akong ibabalita sa inyo, no? Itong Bahrain ay maliit na lugar lang ito, parang pulo sa atin sa Pilipinas. Kaso lang ito, napapalibutan ng malaking building dahil ang mga tao na nanggagaling dito sa Riyadh at Dammam ay dumadayo dyan sa Bahrain dahil dito ay open country sa lahat. Kaya nga ang daming dumadayo, isa na yung aking amo dito. So ang dami naming naiwan sa loob ng rep namin, nang hinayang talaga ako ba. Kasi ang mahal-mahal pa naman ng mga, alam nyo na, hindi na natin banggitin. So nagwalwal. <laughs> Yan lang ang pinunta niya dito. Yun, di ba? Kompleto dito lahat. Andyan lahat yung, yung uh, pakasarap ka sa buhay mo. Nandyan lahat. Check, alas otso na ng umaga. Papunta na kami ngayon sa Dammam at medyo malayo-layo pa yung aming bababiyahin at ako'y nagbibidyo. Sabi ko nga sa aking amo, saglit lang, manahimik muna kayo dyan dahil magbidyo ako. Charot. Lapit na kami sa tulay ng Bahrain. Makikita nyo ang kagandahan at kalawakan talaga sobra dito. Maaliwalas. Kaso lang ang problema dito ay pera. <laughs> Oo nga naman, kahit saan naman tayong bansa pumunta, talagang problema natin ay pera. At kahit naman sa Pilipinas naman tayo, pera ng pera na lang ang kailangan natin. So mga langga, check natin yan, nine twenty ng maga. At medyo mataas-taas na ang araw, di kagaya ng pag-alis namin ay Lampas pa alas siyete, maliwala, so masarap sa hangin. Dito ay binuksan ko ang bintana. Ang sarap talaga ng pakiramdam pag nasa tabi ka talaga ng dagat, no? Kaya nga mga langga, ang daming dumadayo dito. At saka isa pa, ang dagat dito ay hindi naman kagaya sa atin na pure. Dito ay mayroon ng iba-iba, ewan ko ba, iba na ang lasa ng dagat. Habang nagbibideo ako, nagkakap, nagtiti ako dyan kasi may baong kaming tea.
Dito.
Alam nyo ba, pag nag-abroad talaga ang hirap, no? Isipin mo niya lang. Pero mas mahirap pag tumira sa Pilipinas, lalong-lalo na pag wala kang pera dito. Sa abroad, mayroon kang aantayin na pera every month, last of month. Yun na nga lang, syempre, kagaya kong O F W, na hindi naman gaanong libre lahat minsan sa pagkain, napakaswerte ng ibang mga O F W na nakatagpo ng amo na lahat ay ibibigay.
Pasalamat na lang ako kay Lord kahit papaano nagkakasagutan man kami ng amo ko. Kahit minsan ay nag, hindi rin kami magkaintindihan. Alam na, amo yan eh. Sila talaga ang masusunod, isa ka lang katulong. Kaya nga, kailangan mag magbigay lang ako ng motivation sa lahat ng mga O F W na nandito sa ibang bansa. Kailangan talaga yung pera nyo may mapupuntahan. Mag-i-invest kayo. O example, sasabihin ko sa inyo, ako mahilig ako sa alahas. Nung galing ako dito, four years and five months, pag uwi ko ng Pilipinas, napakarami kong alahas. Ngayon, iniisip ko, kasi wala naman halos ang dala ko lang pera is fifty mil na cash. So, marami akong alahas. Ilang set yun? Walo. So, ngayon, sa walong set na yun, nagkakalaga yun ng mahigit one hundred twenty thousand in pesos. Ayun, no? And kasi one hundred fifty thousand lang yung limita-, limitation dito sa airport na alahas. So, akin noon ay one hundred twenty. Yung one hundred twenty ko, lumago pa. So, ang ginawa ko mga langga sa mga alahas ko sa Pilipinas, binay and sell ko. So, ang iba naman ay sangla binta. Ibig sabihin ng sangla binta, pag alam nyo ang presyo ay ibibigay sa inyo na mababa, taasan nyo na kasi yan ay binta. Ibig ko sabihin, hindi nyo na matutubos. Ganun ang ginawa ko sa mga alahas ko. Sa ano na, sangla binta. Example, yung isang set na alahas ko. So, naibinta ko, naisangla binta ko ng, ang pagkabili ko dito ay nasa mga, hindi na natin, secret na lang. So, ibininta ko doon ng twelve thousand. Sa twelve thousand, tumubo pa ako ng two thousand five hundred. Imagine niyo mga langga.
Magbibigay lang ako talaga sa totoo lang, ito lang. Kaya ngayon nag-i-invest na naman ako ng alahas. Pero ngayon, kailangan ni medyo taas-taasan ko na ang ano. At alam niyo ba mga langga, yung mga alahas ko walang natiras kahit sa katawan ko. Kasi ipinagawa ko ng bahay. O di ba? Kahit papaano, wala akong hawak na pera na cash. Pero nakikita ko yung mga alahas ko.
ay naibibinta sa lako. So mga langga, dito na kami ngayon, oh. Nandito na, nandito na kami ngayon sa tinatawag nilang checkpoint. Ibig sabihin ng checkpoint, para siyang airport.
Hanggang dito na lang yung aking pagbablog. Sana po masaya kayo at ingat po tayong lahat. Ito lang po yung aking ibabalita dito tungkol sa aking pagbabakasyon dito sa Bahrain at patungo na kami ng Riyadh. Yus, abangan nyo naman.